How are you ga?
Ayos naman.
Ano ba yan?
Tilapia ho.
Ah, pinutol mo?
Pinutol ko, tatlo.
Pinala ko ng tilapia si Mutong at aming babaunin. At kami punta sa aking isang kapatid. Ano, pupunta kami. Yan si Angkie kasama ko. Yan, oh.
Bibili kami ng
Ay, dalawahin mo na. Sige, yan.
Harap pa ito.
Oo. Ah, maganda ka, aray. Palti na. Yan mo maganda. Yan mo dalawa.
Yan, tatali na.
Mas para masarap. Sakto yan.
Sa tatay niya.
12, oh. Ya, 12, oh. Kita mo si Angkie. Oh, si Angkie, oh. Oh. Yan pa nagbayad daw. Yan, oh. Bumili ng isda. Kita nyo yan. Oh, yan, oh.
Ito, doble pa rin pala.
Ayan. Angkay, salamat, Angkay. Oh, kita mo. Yung dalawa. Oh!
Ano ko, are?
Saan tayo pupunta?
Mamasyal.
Punta tayo kina Dunay.
Okay.
Rusay.
Oo.
Dadalawin natin kung awa naman ang ating kapatid. Nasaan na tayo, Angkay?
Kumba.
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 Ayan, oh, barangay Kumba. Eh, Barangay Kumba, oh. Barangay Kumba na tayo. Ito. Ayan, si Gadwin. Yung aking pamangkin si Gadwin, nandiyan na, oh. Oh, yan, oh. Ganda ng kanilang lugar, oh. Oh, yan, oh. Oh, ayan. Oh, mga subdivision ito. Ang ganda ng bahay. Ayos naman ang bahay. Parang din kina Joy.
Tupas.
Oh. Parang din kina Joy, oh.
Kami. Dito na.
No? Oh.
Ikaw.
Long time no see, ah. Oh, nakita. Oh, bless muna sa umpay. Oh, ano ka?
Tandaan mo naman ako nito.
Kumusta na ka? Ano, si Dune.
Pero sige, kiss ka?
Ba? Ayos. Oh, yan, oh.
Ang ina, hindi mo sinama.
Ah. Ay, hindi pa. Uy. Uy, bati na. Ba?
Siya, eh, mama, yung dito.
Hindi naman tinitirahan. Wala, hindi ka bukas ang bintana.
Minsa, oh. Yan. Yan, bahay ni Amay. Okay.
Bahay pupunta dito, linisin yung bahay niyo, babayaran ko na lang.
Aba, eh. Ay, ito ang bahay niya, May.
Oo, bahay na, message lang.
May pagkakadaming gintaw. Pinanalo na sa, kwan, sa tricycle, sa motor na. Oh.
Ang dilim lang.
Ang ganda ah.
Ilaw dyan, oh.
Tulugan lang.
Naku, naku, may sakit nga pala ang ulo ng bata.
Puno ng ano.
Oo, dami ah. Ang ganda naman.
Pero sa mare, kaya-kaya gawin tindahan ano?
Ang ganda, tingnan na na.
Ay,
Kaso na wala lang makain din eh.
Alam.
Kinulong ko pa sa kanya eh. Ngayon nakalakad ko.
Hindi, kahit ganyan, iniisip niya natin.
Ako na kayo ay nariyan.
Alam ko yan doon eh.
Masaya na.
Aminin mo hindi sa akin. Ako'y matanda mong kapatid. Alam kong iniisip mo rin. Ngayon na, nagkaroon lang ng...
Di ba lang may labas?
Hindi, nagkaroon lang ng konting nga. Tama.
Ang aking mga anak talaga, kung maaari nga, tinuturuan ko ng patibayan ang kalooban. Kakoy ako yung natanda na rin lang ko. Hindi ko na yata may bibigay sa mga bata yung kanilang magandang.
Hindi lang alisin mo sa isip mo doon eh.
Ay,
Yun na.
Kaya mong ibigay.
Ulo ng lakas. Dapat nga yun ay maging ano sa iyo.
Kalakas mo pa.
Pampalakas ng loob mo.
Eh, magaling na rin naman kinakabiyahe. Tuwan-tuwa nga kami dito itutok sa hanap buhay.
Oo.
Sabi,
Ay, ako nauwi gabi na.
Oo.
Aalis na ako diya. Ito hindi matali, eh. Pinahahanap ako diya.
Well, alas 9, wala pa din eh. Pupuntahan ko doon sa Robinson. Alas 9 ng gabi. Oo. Oo. Nabiyahe pa yan. Sabi pa, doon sa, ano, kami nakikita niya. Sa bubusina.
eh, baby, baby.
<laughs>
Tapal na.
Yan, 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 yan yung apo sa tuhod, apo niya. Sige.
Tay, salamat.
Oh, sige.
Dahil salamat.
Ya kami alis na doon ay. Kami.
Okay.
Huwag ka munang bumiyahe ha. Huwag ka munang bumiyahe.
Kuya, wag ka nang
Alam yung kaya.
Ay, na-hold up. Oh, wag, ikaw, sabi niya.
May shade din.
Oh, para di iyo kanya.
Kami picture.
Ulo.
Kung hindi ka makita.
Ayan po mga kabaro, isang mapagpalang hapon sa inyo lahat ngayong araw na ito. Ngayon po, ay kami po ay may pinuntahan din eh. Yung isa naming kapatid na pinakamamahal din namin kapatid, ano ha? Ayan, si Dune.
Ay, video kaya.
Pinuntahan ho namin din eh. Ano, at amin hong tinignan ang kanyang tayo, kung ano bagang klase, ay tawa, awa naman ho na Napakaayos naman haw, ano haw?
Napakaganda.
Ay kami ho'y panatag na. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat.